Hi guys, welcome to my vlog. So ngayong araw nga, may dumating tayong bisita. Pumunta pala sila dito guys para mag-OT kasi walang OT dun sa pwesto nila. Kaya tinuruan ko na lang muna sila kung anong mga gagawin. So ito yung gagawin ng isa namin kasama, si Richard. Ayan, so tinuturuan ko na siya dyan. At nang biglang may dumating yung aming amo. So buti hindi napansin ating cellphone. Ayan, ito pa yung dalawa. Oh. Parang naglalaro lang kami dito guys. Totoo lang. Ayan, kasi kami-kami lang din naman ang tao at umalis na yung aming amo.
Gang, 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 gang.
Ayan, itong isa, focus na focus sa kanyang ginagawa.
Quality. <laughs> Pa-chill-chill lang ba?
Ito nga pala yung aming bagong kuhay guys.
Ko, ang sakit na tenga ng utak ko.